Hi guys! Magandang hapon po. Tugtungan lang natin guys yung last natin topic, episode eight na po tayo. Ano ang napupuna o napapansin sa ating example na logbook nasa likuran ko po. Guys, ano lang yan eh, sa akin lang, kung uh, sa aking pananaw. Pero kalahatan, makikita dito ng auditor o ng mga ano natin. Guys, wala po ako dyang bura-bura sa example natin. Kung sample guys, may binura kayo dyan na nagkamali yung spelling o yung oras, pwede naman nyo yan guhitan ng pahalang.
I've ever tasted.
Isang guhit, tapos isulat nyo sa taas uli kung saan kayo nagkamali, yung na kailangan nyo isulat. Yun lang po yun. Dapat ang gagawin natin yan. Hindi yung shaded or ano pang lalagyan pa natin ng correction tape or yung ano liquid. Wag po. Uh, hindi po nire-remind niya pag ang inyong company ay uh, may mga audit at yung kliyente ay mahigpit sa mga records. Uh, maging ano tayo dyan, aware, kasi magiging ano niyon, highlight din, no, magiging ano din sa agency niyo or ikaw na gwardiya ka kung ikaw yung paulit-ulit na ginagawa mo niyo. Kaya guys, ano pang hinahantay nyo? I-share po sa mga kasama natin, kaibigan, para may makalam ang importanteng idea nating dapat na